Ayan, at nandito na kami sa matataas na building. Oh, Papa, huwag tayong tumabi dyan. Paunahin mo sila.
Nangyari.
Ayan ang malaking Ferris wheel. Oh, ala. Ang lalaki naman truck nitong flammable na to. Ayan oh, dapat sa isang lane lang sila. Star City?
Nag-ooperate pero walang.
Okay, nag-ooperate pa rin siguro nga. Anong lugar? Ah, ano to? CCP. Ayan oh, mga bote ng ano pang oh. Mga bote ng tubig. Galing naman, may ilaw siguro yan sa gabi. No? May ilaw yan tiyak. Ang galing oh. Mga ilaw yan. Tayo sa CCP, Cultural Center of the Philippines. O, diba? Siguro ang ganda sa gabi niya, no? Ginawa nila talaga. Artistic, mga tubig, mga galon ng tubig. Ayan, oh. Ayan. Hindi na naman naka-open ang aking ano pala. Naka-muted pala ako. So, hindi nyo nalaman yung sinasabi ko kanina na ayan, dumaan tayo dun sa Philippine Navy Headquarters kung saan dyan ang assign ng ating loyal driver nung siya ay active pa. Gusto kong makita talaga yung ano yun, Dolomite Beach. Ay, hindi pa ako nakakapunta. Nako, pag ako'y nakapunta dyan, makikita nyo talagang ako'y nagtupis dyan. Oh. Lapit na tayo sa Luneta Park. Oh, diba? Dati sikat na sikat yung Luneta Park. Marinig ko lang ang Luneta Park. Gustong gusto kong pumunta. Napabayaan na ata yan ng ano. Napabayaan. Madadaanan din natin ang Rizal Park, mga kamadam.
Yun na nga Rizal.
Ah, Rizal Park na lahat? Wala nang Luneta? Ganun ba yun? Now I know for the go. Tingnan natin kung gaano kaganda na ang Rizal Park. Oo, kasi yan dating Luneta daw pala. Yan mga kamadam ha, tandaan nyo. Ang Luneta noon, Rizal Park na ngayon ang tawag. Pero andun pa rin yung ano, yung mga dalawang kalabaw na may sungay. <laughs> May kalabaw ba na walang sungay? Oo, yung babae no. Ah, hindi. May sungay din yung babae, di ba pang? Tatanong ako kung nakalampas na kami ng US Embassy. Pupunta ako sa US Embassy. Parang gusto kong tumira sa Amerika. Kasi doon, walang traffic na katulad nito. Tingnan mo, tingnan mo. Oh. Rizal Park na tayo. Ayan ang flagpole. At andyan si Rizal. Oh, tingnan nyo. Rizal. Oh, ang daming tao. Ay, mainit na. Oh, di ba? Hello Rizal. Hello, hello bayani ng Pilipinas. Yan si Madam Inday, binati na niya si Rizal. Hindi ko nasabing good morning. Hello. Ayun yung planetarium mga kamadam.
Rizal Park yan.
Ayan, oh, National Parks Development Committee, oh, di ba?
Lalakarin ko, huwag mo ituloy.
Doon pala ang Santa Mesa.
Eto, ayan, talagang traffic. National Museum natin. No? Nandito rin yan sa Metro Manila. Pag pumunta ka naman diyan, maaabutin ka ng siyam-siyam. Ayan o, sa malapitan, yung National Museum. Isang beses lang ako nakapasok dyan, mga kamadam. Dyan sa National Museum na yan. Nung nag-field trip lang ang aming mga kinder pa sila noon. Aking anak at ang relo. Tama ba ang oras ng relo lagi na yan? Inaayos ba yan talaga? Ang laki ng battery siguro niyang papang, no? Ayan, mag-i-11 na pala. Ayan yung KKK. O, diba? Ay, nako. Ang taki pa ng mga kod. Ayan, KKK. Ay. Olo, hindi ko na alam ang meaning ng KKK. Kataas-taasan, kagalang-galangan, katipunan. Ala, baka mali. Wag ninyo akong iba siya. <laughs> Ito mga kamadam. Bago pag umakyat ka na niyan, ito na yung Quiapo. Ano yung papuntang Espanya? Quiapo. Ayan, Quezon Ave. Ito ang tulay ng Quiapo. Makikita na natin yung simbahan. Okay. Ayan, ang simbahan po ng Quiapo. Simbahan ng Black Nazarene, ang Quiapo Church. Oops, parang ito ay left ah. Ay, wala siya sa guhit. Okay, sa all right. Nazareno 2024.